Bea, dalawang oras daw late sa isang launch, sabi ni Lolit, nagtagal daw sa pagtakip ng wrinkles. Teorya ng veteran showbiz columnist na si Manay Lolit Solis, matagal na tinakpan ang mga wrinkles ni Bea Alonzo o di kaya'y medyo mabagal na ang kilos nito dahil malapit na maging senior star. Matapos umano'y malate ito ng dalawang oras sa isang launch ng isang brand kamakailan. Sa kanyang Instagram, pinuri ni Manay Lolit ang kabaitan ni Beauty Derm President and C E O Rhea Tan sa pagbibigay pa rin ng napakagandang launching kay Bea Alonzo bilang pinakabagong mukha ng kanyang brand kahit na late daw ito. Talagang kahit na late ng dalawang oras sa Meet the Press si Bea Alonzo, binigay pa rin niya ang oras at napakagandang launching lunch para sa ambassador niya na siguro kaya na late. Matagal na tinakpan mga wrinkles ng foundation para hindi makita. Or baka naman dahil nga malapit ng maging senior star si Bea Alonzo medyo mabagal na ang kilos dahil sumasakit na mga buto, walang pagpipigil na sabi ni Manay Lolit. Nauna nang ikinadismaya ng batikang showbiz insider ang pangpa-power trip umano ng Kapuso actress matapos ipatanggal umano nito siya, at ang dalawa pa niyang kasamahang writers, sa listahan ng mga dadalong press members sa naturang launching. Baka kaya nag-request siya na huwag kami pumunta nila Sav at Gorgie para hindi kami mainip dahil nga dalawang oras siyang malate at dahil mahal niya kaming tatlo ni request niya na huwag kami invite. Bongga ang pagiging professional diba? Dalawang oras paghintayin ang mga writers para sa isang malapit ng maging senior na star, pagpapatuloy na saad ni Manay Lolit. Talagang dapat siyang magpasalamat sa Beauty Derm, imagine mo kunin kang ambassador at that age, bongga diba? Kaya sure ako magiging number one top seller ang product na endorse niya. Dahil proof si Bea Alonzo ng isang mature na pero hindi halata dahil sa paggamit ng Beauty Derm products, dagdag niya. Bongga ha, two hours late, next year, four hours na iyan, kasi mas matanda na, ha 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 joke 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 love love love, tila pagkambyo naman ni Manay Lolit. Wala pang sagot si Bea Alonzo sa pasaring na ito ni Manay Lolit Solis. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Ibahagi lamang ang inyong opinyon. Para sa iba pang latest trending topics na kwento, please pakipindot naman ang subscribe at notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat.